<sighs> Um, good morning mga kasemento. Hindi tayo makakapasok ngayong Lunes. Pahilot kasi ako. Hindi kinaya ng katawan ko yung ano, dalawang araw na buhos. Bakit ang katawan ko, grabe. Eh, ito, ito muna sa bahay, pahinga muna ako. Hirap kasi pag ano, nagkakaedad na rin eh. Natanda na ba? Kung sa Bicol ba, pagurang na. Kay panay padagdag ba ang ano, edad? Kaya ini, irog sini, nakurulog ng lawas. Ay, ako, padaw. Kaya Lunes, pahinga muna ako. Pahinga ako sa hilot. Hinilot ako gabi. <clears throat> Sa sa foreman ko dyan, sa kapatid ko. Pasensya ka na yan, hindi mo na makakapasok. Hindi talaga kaya ng katawan ko. Hinilot ako ng asawa ko gabi. Tulog muna ako. Pahinga muna. Bukas na lang, Martes, pasok. Ngayon, pahinga ko muna. Sa talaga ng katawan ko. Yeah, kasi pag tumatanda, pahina na rin ang pahina ang katawan. Masarap magtrabaho kung may trabaho ng may trabaho. Eh, problema, pag nagkasakit ka naman, yun ang mahirap.
Kaya sa kuya ko dyan, yung amo namin dyan, pasensya ka na. Hindi mo na makakapasok ngayon, Lunes. Eh no, malagkit yung buhok ko dahil sa hinilot ako gabi. Kaya kayo-kayo muna dyan. Sige, peace out.